Totoong paalala sa Pangulo! Sino ba dapat ang pinoprotektahan ninyo?
Wala sombrero?
Mga pulis! Andito kami!
Hulihin niyo kami!
Bantayan niyo kami! Karapatan namin na bantayan niyo kami! Para hindi kami order! Para walang gulo! Dito kayo kasi kami ang nagpapasweldo sa inyo! Pumunta kayo dito, hindi kami huhulihin! Dala niyo kami ng mga payong, tubig, saka pagkain!
Ore, dali may payong! Damit!
Ito, seryoso na. Seryoso na, seryoso. Seryoso muna tayo kasi baka mamaya magdadala na ng pagkain yung pulis. Nakakahiya naman. Eh, ang laki ko na, baka lalo ako lumaki. Ganito kasi, mga kasama. Ramdam ko kayo. Sino ba dito hindi umiyak? Nangingili si Tatay Digong. Sino dito hindi pumatak ang luha?
Wala! Wala! Puro lahat umiyak!
Tingnan nyo kung gaano tayo kamahal sa taas sa Panginoon. Hanggang ngayon, umiyak siya, kasama natin. Diba? So, mga kasama, huwag po tayong matakot. Hanggat wala tayong ginagawang masama, nandito tayo, manindigan. Hindi lang sa karapatan ng isang tao, hindi na ito usapin Duterte. Usapin na to ng karapatan ng bawat isa sa atin na walang hudas dapat na ipagkakanulo tayo sa mga banyaga. Pagkain natin, mahilig tayo sa imported. Mga gamit natin pag imported, masaya tayo. Sino ba ang tinatangkilik natin at sino ang pinapalago natin, pinapayaman natin? Mga imported, mga banyaga. Pati ba naman batas ang maglilitis sa imported din? Papayag ba tayo ng ganon? Sa Pilipinas, sa lokal, ano na umpisa ng kaso pag kinasuhan ng isang tao? Defendant man yan, defendant o kinasuhan, complainant o victim.
May tamang
So hindi nakahadlang yung ulan guys para pigilan yung pagtitipon ng ating mga kababayan dito sa Liwasang Bonifacio. Ayan o, basang-basa na nga po yung ano. Ayan. Pero patuloy pa rin at narito nga na nakatayo para manindigan sa kanilang adhikain na maibalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ngayon nga ay kanyang kaarawan. Nagkasya na nga lang sila ma'am doon sa ano ha, pero magtsatsaga yan
Siyempre, para sa aming Tatay Digong.
para sa kanyang Tatay Digong.
Love you, Tatay Diggs. Happy birthday.
Yan, opo.
Blessings yan, blessings yan.
Oo, so, ulan lang yan.
Bukas, mamaya, babalik kami sa Malacanang. Susugurin na namin eh.
<laughs>
Joke lang yan. Relax lang.
Attorney Trixie is nandyan guys. So, kanya-kanyang hanapan ng masisilungan guys. Halos yung iba plastic at yung iba mayroon na mga dala-dalang payong para lang hindi ano no, hindi mabasa.
Hanggang matapos to.
Yun, narinig nyo yun guys. Ipagpapatuloy na raw nila ito araw-araw.
So mga kasama, yun nga, may due process talaga. Hindi pwedeng ganon. Nung nakita ko si Tatay Digong, hinuli nila, at sabi nila, binabasahan nila ng warrant, eh si Torre nung nasa Senado, ang sarap pukpukan. Hindi niya alam yung warrantless arrest. Hindi niya alam yung iba't ibang uri ng warrant. Di ba? Nasa higher position siya, dalawang star daw niya. Papangarliguhin mo, dagdagan pa ng isang star. Pero pagdating sa mga iba't ibang uri ng warrant, hindi niya alam. Paano pa nakakaya tayo mga ordinaryong tao na walang alam sa batas?
Yes, shout out po.
Si Tatay Digong, piskal yun. Prosecutor. Di ba? Ganun ang ginawa nila. Hindi sila natakot na gampanan ang mali nilang gawa.
Na illegal. Diba? So, ang sakit sa pakiramdam bilang isang Pilipino na naghugas kapwa natin Pilipino na nasa posisyon na hindi nauunawaan ang batas. Pwede ba sabihin niya lang niya, nagkamali siya? Anong uri ang paglilingkod nila? Bakit nasa posisyon sila na hindi nila alam ang batas? Yan ang responsibilidad nila habang nanungkulan sila sa kanilang mga posisyon. Katulad niya, hinirang siya. Kung start daw siya, kakalad pa rin ba niya si Tatay Digong? Wala siyang respeto! Wala ba siyang lolo, lola? 80 years old na yun! Anong klaseng tao siya? Ano anong magmahal sa kapwa? Ang tunay na Bisaya, hindi mukhang pera! May paninindigan! Hindi natatakot! Ipaglaban ang tama! Yan ang tunay na Bisaya! Hindi katulad ni Tony! Bisaya! Nakakagalit talaga. Nakakaiyak. Gigil na gigil ako. Dahil palagay na lang natin. Tama sila. Pero yung edad ng isang matanda na naging